Ang taas ng ano. Maliit lang yung katulong. Tapos ang taas ng TV. <laughs> Ang taas ng <laughs> nilagyan ng TV. Dito pa yung ano eh. Yung mga plastic oh. Hindi talaga nila tinanggal. Yung matanda. Yung mama ni Madam, hindi tinanggal yung ano ng TV oh. Mga plastic. Isang taon na to mahigit, magdadalawang taon na. Hindi pa nila tinanggal. <laughs> Ayan guys. Mga salamin dito. Ito talaga mga Arabo pagka ano talaga nila, problema talaga nila sa salamin eh. Pag sila gumamit ng hugasan, CR, Diyos ko, talaga ang salamin agad-agad ang na dudumihan. Tingnan mo. Punasan ko lang kasi binayaran na ako, nakakahiya na. Kunting punas lang dito kasi wala namang tao. Saka ko na ito punasan, linisin dyan lang na yung CR nila pagka ano na. Pagka babalik na sila. So dito muna tayo sa kusina guys. Magpunas muna ako sa kusina. Yung ref. Ano, yung ref, ano na, mabaho. Nangangamoy yung ref, nangangamoy. So, punas-punasan ko lang ng konti. Para hindi siya masyadong maalikabok. Pag balik nila, saka ko ulit pupunasan. Buti na lang masipag si Aida talaga. Masipag si Aida. Ibang katulong kapag binayaran na at walang tao. Hindi na yan na ano, trabaho. Ano ba to? Ano ba to?
So, tama din. Pag-vlog. Binuksan ko lang yung ref kasi ano, nangangamoy yung ref. Kasi nung bumalik sila, sinarado nila. Tapos isang linggo bago <laughs> ako naglinis. Iyon, nangamoy ulit. Nangamoy yung ref, guys. Nangamoy yung ref. Nagdala ako ng kasi baka i-check ni Mama da mamaya. Tapos may dumi. May alikabok. Sabihin di ako nagpunas. Kaya kailangan natin punasan yan. <laughs> Bye!